Kailangan bang ibukod ang Barako na native pigs mula sa inahin?
Bubukod muna natin si Whitey para hindi niya ma-stress pa yung mga inahin natin.
Oo daw ang sagot dyan. Naniniwala naman kami at gagawin naman namin, kaso ang native pig mismo ang ayaw eh.
Go, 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 go! Hello! Sige! Ayun eh!
Nagtry nang nagtry naman kami eh, pero mag-success kaya tayo sa huli?
Maraming nag-suggest na ibukod daw namin si Whitey sa mga inahin para hindi ma-stress yung inahin. So tingin naman namin, nababhan na siya. Nababa na niya yung mga inahin. Kaya ibubukod muna natin si Whitey para hindi niya ma-stress pa yung mga inahin natin. Binababag niyo ba yung mga inahin?
Hindi. Yung isa, merong kagat.
Saan? Pareho ng bababag eh. Kagat. May dugo yan, nung dyan. Okay. Yun, nangagat pa daw. Okay, so ang plano natin, hatiin natin yung buong paddock nila sa kalahati dito. Yung lusutan na yan. Hanggang doon. Ilang poste lang ang kailangan natin. Kasya naman yun na yan, oh. Titingnan natin kung possible na hapin lang yung ating pang-divide sa kanila or kailangan nating i-training paddock talaga si Whitey. So, ito yung unang trial. Lalagyan lang natin ng sa kalahati. Pag hindi nagkaigi, saka natin ipapasok doon sa training paddock ulit si Whitey. Yan. Pero marami kasi ditong mga kawayan na tinutulak si Whitey papunta doon sa fence. Tanggalin natin yung mga yan. Lagi kasi ito yung itinutulak ni Whitey ay paulit-ulit lumalapat. Hindi, kung walang itutulak, walang lalapat. Diba?
Mas dumami itong mga kalat na ito nung dumating si Whitey. Itinulak na niya lahat ng mga bagay-bagay. Kaya mas maraming linisin.
Ay, kunin natin yung mga poste dito sa training paddock. So, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. So may lima tayong poste. Pagkaigihin na lang natin, budget na lang natin. Mas marami kasi kailangan na poste doon kaysa dito. Kasi tuwid naman to. Ito lang dito sa gitna.
Saka doon sa palusong.
Ang babait na ng mga native pigs kumpara nung pinakaunang dating nila dito. Ayaw na ayaw nila sa amin. Ngayon, kulang na lang halikan kami. Sana gumana lang ang plano para mas madali ang buhay natin.
Okay, lagyan natin ng rope.
Oh, sa galing ko.
Okay. Pupunta dito.
Are, malayo.
Gigitna na, no? Wait, tatawid! <laughs> Walang tatawid! Walang tatawid! Walang lumapit! Siyang babagsak! <laughs> Up! Baka kasi ma-discover nila na walang kuryente. Kaya kailangan natin <laughs> bugaw-bugawin.
And there you go. Sinubukan kaagad ah. Pero aasa pa rin tayo kasi hindi pa naman buhay ang energizer. Reset tayo.
Tatawid! Kaya na ba? Kaya na ba? Kaya na ba? Kaya natin silang dumaan para makita nila na may kuryente. Oh, di ba? Bawal tumawid ang baboy. Observe na lang natin kung hindi siya mag-work, pwede man natin ibalik dun si Whitey para nakabukod. So basically, tig kalahati yung mga inahin natin. Dito sa kalahati yung inahin. Dito si Whitey, at ang nagse-separate lang sa kanila ay itong electric rope na ito. So pakainin natin. Ilapit natin yung pagkain para tingnan <laughs> natin kung tatawid-tawid. So dyan natin pakainin. Tingnan natin kung tatawid-tawid sila.
And there you go again. Dahil walang resistance sa kabilang side, nakatawid sila kahit may kuryente na para sa pagkain.
Nakita. Yan na, tumawid na. At least nakita na kagad natin. Wala, hindi magkakaigi ito. Negative, negative. Ah, gagawa kay Whitey. Oh. <laughs> Ah, ayaw talaga umalis. So, balik namin yung mga poste dito. Linisin lang ulit natin. Tanggalin lang natin lahat ng mga weeds.
Dito na muna si Whitey dahil for sure makukontain siya dito. Habang reinforced din ang electric fence.
Okay, nakaset up na ulit itong ating training paddock. May isang araw, gagawa na lang ulit tayo ng bukod na paddock para sa ating mga biik. Abang sa biik. Yan. Hindi pa natin alam kung buntis ba talaga sila, pero magkakabiik tayo at magkakabiik. Okay. Whitey!
Uwi.
Kitaboy natin si Whitey. Sinubukan din ni John Paul na ilure siya papasok to no avail. Kaya santong paspasa na. Muntik na, sayang. Ayaw talaga. Diretso tayo sa Plan C.
Plan C. Papakainin natin, sisiluin natin si Whitey habang kumakain. Okay?
Santong paspasan. Nahawakan naman kagad ang buntot, kaso ay napakalakas. Dala-dala naman si John Paul eh.
Ah!
Hindi ako tinutulungan eh. Ay, nahihila ko na eh. Ay, ano daw naman ano?
Hindi ko rin talaga alam kung bakit hindi ako tumulong, pero natawa na lang talaga kami sa nangyari.
Ah! <laughs>
Hindi. Ano daw? Ano? Ano? <laughs> Bakit tinulungan mo?
Aray ko. Balik na muna natin. Dala na si Whitey. <laughs> Okay, next time, next time.
Sa ibang araw na lang ulit, dala na si Whitey. Some other time.
Okay, yan na muna. Susubukan na lang natin sa susunod na araw. Kailangan kasi natin maibukod para hindi stress yung mga inahin natin. Yun lang. Peace.